Guys, video to.
Abe! Abe, abe.
Hindi ko na si Jero. Si Des.
Bale.
Hmm?
Eh! Talaga mabigyan eh.
Nasaan po ba?
Alay, hindi masarap luto.
Pangasinan na po.
Hindi masarap.
Okay, huwag kayo kumain. Pangalawa mo na yan.
Oo nga eh. Sabi ko nga, nakakadalawa na ako eh. Kaya ito, wa?
La, la, lakay na po kanila.
Okay,
<laughs> Uwi po ba dyan? Ay, doon po. Ang kitinda?
Wala na, nabilo mo yung mga gago.
<laughs> Mga tao talaga. Ako di ko maanin yan.
Ito po, wala, wala po kami iniinom, kundi pagkain lang.
Oo, wala po yan. Alam, may ebidensya. O, ito na, gin na.
<laughs> Bugok! Wala, alagin.
Ito ang ano po namin. Ito ang S P I.
<laughs> Commercial pa din.
Teka lang, ha? Ay, sige. Ang dali po, ito po, tinitignan na po namin. Ano, ito na daw siya.
Tubig lang yan.
Oh, hindi, pero doon to, sinungaling to, sa sinungaling. Yung pero doon. Tinitinda na pala kayo ng trabaho.
Kulang po yan sa patis, sa saka sa, ano, sa sa gatas po kulang.
Sa M M O, ayaw humarap, paano mo alam?
<laughs>
Paano eh? Ay na po, tinago ko yung ano, naku po, tinago ko. Isang dok, ito. Ano kaya yung ano yun mo? Wala na kamaon din. Okay, ano po, bago-bago po gising namin. Tingnan niyo po, walang biyak. Ito po, ihahalo lang po namin. Yelo. Wala po naman po. Wala po naman. Titignan ko po. Yasin mo, yasin. Ala, ikaw pa! Hindi mo kaya yasin ang bangag.
Kumuha kasi ng upuan, sabi kayo ni Jen doon. Para makikita ka sa...
Ah, sana, sana.
Hindi, Jen.
Ay, kala ko.
Jen, Jen, kung usap ng corridor, ikaw taas ni paa mo.
Hmm.
Tayo, lalo ang kita doon. Yan yung makita.
Jen, ito ka kasi, ito ka.
Ha?
Ito ka.
Wait.
Pinasa nyo. Ayun po, pinasa. Ito po.
Ito po, ito po, ito po, ito po.
Ito po ang buba sa amin.
Yung ice tea po namin. May ano, may akasya. Oh, yung ice tea namin may akasya.
Pero, pero yung baso natin.
Sandali lang po.
Hindi ko pagtawanan!
Sige, natawa ko.
Baka may makakita ni ba dyan? Sabihin, kaya sila.
Una, naka three minutes na tayo, ah.
O teka! Teka na ako dyan! O, sinaing lang. Sinaing lang.
<laughs>
Gago, may naman, ano yan? Ano? Regla mo?
Ta tae.
Yeah! Yeah! Sinalang!
Ano, ano yun, di ba?
Ano ben? Ba nangyari natin?
Yan.
Fiesta! Nangyari ka po? Eh, ngayon.
Ano, nangyari?
Ano ba gagawin dito? Tutuloy na lang, bere?
Hindi, ano, tagay nga ages eh.
Okay! Oh, taga niya.
Ano ko yung, ano natin tagal, ayun na. Tagal na yun, no?
Yes! Sino ka na tandera? Ano? Ano? Yung mataas tanderang...
Yung meron na kanya kanya riyan.
Ikaw pa, ulam ka ulam.
Ayun.
Kaya na, ito na ang matador.
Diyos lang yan.
Matador to, matador, oh, ha? Yan, kapa.
O, ang tangger natin.
Oh, kapato lang, tagay. Oh, oh, sige.
<laughs> Lagi ako ulo uli.
Oh.
Ako, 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 ako.
Oh.
Ano sasawa sabi mo?
Ah.
Oh, shit! Huwag naman bakit pa
Oo, madami gago.
Oh, wala akong tagayan. Oh, oh. Ah.
Gago ito, gago talaga.
Ayan, ayan na, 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 ng gano'n eh.
Iba-ibang magtago yan, oh. Totoo nino ko yan, lasing na yun eh.
Oh, ayan.
Pwede, pwede mo ng size eh. Yung, la, yung taas eh.
Ano kayo na to? Ah. Wala ko na ko. Ayoko na ang baso.
Mamaya naman.